Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ay mayroon tayong konting mga contradiction na mga dalil o nagkakasalungat na mga hadith na babanggitin muna natin at ating bibigyan ng solusyon. Siyamu ma ba'da nisf min Sha'ban. Ang pag-ayuno pagdating ng kalagitnaan ng buwan ng Sha'ban, ibig sabihin yung buwan bago pumasok ang buwan ng Ramadan. May hadith si Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha intasafa Sha'ban fala tasumu." Kapag pumasok na ang kalagitnaan ng buwan ng Sha'ban ay huwag kayong mag-ayuno. At ayon sa ibang hadith, "Idha baqiya nisfun min Sha'ban fala tasumu." Kapag ang natira sa buwan ng Sha'ban ay kalahati na lang, kapag nangalahati na lang ang buwan ng Sha'ban, ay huwag kayong mag-ayuno. Dito nagkaroon ng iba't ibang opinyon ng ating mga muhaddith, ang ating mga scholar tungkol sa hadith na ito. Kung ito ba ay malakas o mahina, dahil ipinagbawal ang pag-ayuno pagdating ng kalahati o kalagitnaan ng buwan ng Sha'ban. At natalakay natin noong nakaraan na halos walang buwan na kukumplituhin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pag-ayuno maliban sa buwan ng Sha'ban. Pero ang hadith na ito ay nagbabawal na mag-ayuno pagdating ng kalahati ng buwan ng Sha'ban. Dito, mga kapatid, ay may mga opinion ng ating mga scholar. Si Ahmad bin Hanbal, at sinabi niya na ang hadith na ito ay da'if. Mahina daw ang hadith na ito. Pero ang iba sa ating mga scholar, sinabi nila na ito ay sahih. Sabi ni Tirmidhi, ni Ibn Hibban, wa Al-Hakim, wa Tahawi, wa Shafi'i, wa Ibn Abdul Barr. Sabi pa ni Tirmidhi, "Hadha hadithun hasanun sahih." So, sinabi ni Tirmidhi na ang hadith na ito ay sahih. Dito, binigyan nila ng sagot ang problemang ito na ipinagbawal ang pag-ayuno. Meron na pananaw sa usuliyun na anna al-mantuqa muqaddamun ala al-mafhum. Inda al-usuliyin, al-mantuqu muqaddamun ala al-mafhum. Kasi ito talagang mantuk siya, talagang binigkas talaga siya na bawal. Sabi dito, "Idha intasafa Sha'ban, fala tasumu." Kapag nakalahati na ang buwan ng Sha'ban, ay huwag kayong mag-ayuno. Dito, problema dito kung bawal mag-ayuno, bakit ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-ayuno siya, halos makumpleto niya ang buwan ng Sha'ban?
So sabi ng ating mga scholar, lalong-lalo na ang ating karamihan sa ating mga scholar, na pwedeng mag-ayuno sa buwan kahit kalahati, pwedeng mag-ayuno. Pwede naman natin pagsamahin yung dalawang hadith. Yung pagbabawal dito, kung gagawin niyang sunnah. Kung gagawin niyang sunnah ang kalagitnaan ng buwan ng Sha'ban. Kasi mayroong mga bid'a na nangyayari ngayon na pagkalagitnaan ng buwan ng Sha'ban, sila ay nag-ayuno, na ginagawa nila itong sunnah, na nagiging mabigat ang pagiging sunnah nito sa kalagitnaan ng buwan ng Sha'ban, at nagtatahajjud sila dito. Ito ay bid'ah. Ito ay bid'ah. Ang pagbabawal dito ay kung ilalagay mo bilang natanto na araw ang araw na ito na bilang pag-aayuno at sunnah. Pero kung nakasanayan mo na mag-ayuno at straight, pinag-ayunuhan mo ng straight at nadamay ang kalagitnaan, o kaya ay natugma ang kalagitnaan ng 15, so katulad ng Ayyamul Bid, dahil matutugma talaga, 13, 14, 15, ay walang problema sa bagay na ito. Dahil ang pagbabawal doon ay kung ang tao ay hindi siya nasanay na mag-ayuno sa araw na ito. Kumbaga, gagawin lang nilang sunna ang araw na iyon, kaya siya magiging bawal. So mananatili pa rin ang pag-ayuno sa buwan ng kalagitnaan ng Sha'ban ay pinahihintulutan sa taong nasanay ng mag-ayuno at ipinagbabawal lamang ito sa taong hindi sanay mag-ayuno pero nilagay niya ang gitna ng buwan ng kalagitnaan ng buwang ito na bilang sunna ang pag-ayuno sa araw na yan at magtatahajjud pa sila. Yun ay magiging bid'ah. Yun ang bawal talaga. So, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.